Ito, anak ka.
Bakit yan?
Ito na.
Bakit yan? Bastos!
Alam niya na.
Ano ba tawag doon? Walang ganyanan. Ano nga yung Tagalog? Tuldok?
Sa'yo hindi ganun eh.
Ano, hindi ko naman Tagalog doon eh.
Wala ka.
Ano? Ba't ganon? Hindi ko naman Tagalog. English lang ako, English.
Tagalog na.
Tagalog? Ano ba Tagalog nun? Tuldok.
Wala kang tuldok ano.
Ano yung kuwit? Diba? Anong Tagalog nun?
Time's up.
Ha? Wag, bastos! Anong Tagalog? O, si nanay naman.
Hindi, hindi. Tapos Time's up na ba?
Ay, tatapusin ko? Hindi pa ako nakakaligo, tatapusin ko yun? Hindi ko alam ang Tagalog eh.
Time's up.
Anong ano ito Tagalog nun?
Ewan ko, ikaw kailangan manghula.
Dibdib!
Oo.
Dibdib nga! Nipple! Tagalog.
Pwede, oo.
Hindi ko alam ang Tagalog nun eh.
Ay, pataka mo tayo.
Tuldok.
Tuldok, kuwit.
Chupon.
Malapit na.
Dede.
It starts with letter U.
Oto.
Kunyari ka pa eh. Hindi daw niya alam yung Tagalog. Ay, ikaw naman.
Oh, si nanay naman tsaka si tita.
Dali na
Oh, hulaan naman.
Ang matalo sa sayaw.
Oh. Si Carol na lang, tsaka si nanay. Magaling nga si Carol eh.
Carol na lang.
Oh, si Carol Oo.
Ako na naman eh.
Ako naman. Ang matalo sa sayaw ah.
Uy, hindi pa ako nakakaligo ah.
Eh, hindi ka naman marunong eh.
Kuya.
Ah,
Ano?
Si Lola daw pala sasagot.
Sulat.
Ano si Lola? Ay, Tita Janet, anong ano?
Nay, ikaw yung magtatanong ay sila, sila.
Anong word?
Ba, anong word? Ayan.
Mm.
Huwag na palagi na lang sa ano.
Nasa kategory naman tayo ng ano, pagkain.
Lugar naman.
Pagkain.
Mahirap ang lugar.
Ha?
Lugar sa Pilipinas na lang.
Lugar sa Pilipinas.
Oo.
Mahirap ang lugar.
Bagay.
Mahirap, hindi alam ni Carol dito.
Pagkain na lang, pagkain.
Yun na lang nasa loob ng S M yung nakikita ron.
O, sige. Security guard? <laughs>
Pwede, oh.
Tess, swimming na muna tayo.
Janitor?
Oo, be, wait lang.
Eh, hindi naman ito nagsusulat.
Diyan mo lang sa dahon.
Kasi pairam ka. Camera.
Picture na ako.
Nire-record ba eh.
Sige, wag na.
Paano mo kaya, Tita Jeanette?
Ikaw na, Aboy!
Patigil mo.
Maarte.
Mo.
Wala na.
I-video madali. Pahiram nga.
Wala na nga yung camera. Ay ano, nandun sa bag ko.
Pag nawala na ni Carol, swimming na tayo. Alas, mag-alasin ko na eh.
Ay, mag-aasin ko na.
Mm-mm.
O, tama na, tama na.
Hindi na kami. O mag-swimming na kayo ba?
Mag-swimming na, na kayo. Mag-swimming na kayo. Hindi naman kayo mag-swimming.
Halika na, Paul.
Ano oras na?
Mag alas kwatro na.
Tara na, be. Tara tayo, Titi.
Mm.
Sige na, mag-swimming na.
Nayo.
Nauuhaw ako.
Sali ka na, te.
Nay, pakilagay nga dyan.